Kang Holy Spirit, i-rebuke ko na yung ini. Rebuke ko na eh. Ay sabi kong makanyan, eh mo ko dar, balo kayo mo, daramdaman mo ko. So, sinabi kay love you, yung sinabi kong makanyan, sabihan mo, Jesus, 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 nga na. Jesus, ah, Jesus, nga na. Ne? Yung sabi ng Jesus, bibuklat siya yung mata na, bibuklat siya yung labi na, may kapagsalita ya, at may kalakad siya. Nangyari ako, o ba't may lumpuya, o may bulag ya, o ba't may pipiya. Kaya kung ay istorya na, minsan papunta ya po kanu king Magalang, papunta ya king Magalang, anya muntaya king Magalang, so tinya nga ka siping nga babae, kay babira, ato kine po ketang binyag, kay bata niyang muli la po, uy tari milyari. Ing problema, o ba't po tang atsuy itang babae nga ita, makapagsalita ya, normal ya. Potang makoya, pipiya, lumpuya, eh po, bulag ya. Namangyari ako makanyan. Minsan po, uh, minsan po, ot babalik, babalik na po. Minsan, atsin pong kay sinabi da din tangay itang babae. Ayan, dantang po itang babae makanyan, kit ng kay makanyan, ne po. Ah, nakasakit ko tang ne, itang ba, bala, balo mo, kulam eh. Kulam, sabi ko makanyan, ating kang wakaya, ala nga na. Ating kang kamag-anak kami wakaya, ala nga na makanyan eh. Ating, ating kang kamag-anak o kakilala bala mo makaintindi kay kulam ako ng diretsong makanyan eh. Ala, aro Diyos ko, eh ko balo. Eh ko balo nung nano, nung nano ng kutang kong eni. O bakit po tang atsuka, masalesiya? O ba't po tayo kutang alaka? Malumpo ya, mapipi ya, mabulag ya. Sabi ko makanyan, eh po, Diyos ko, Diyos ko, ya ako makanyan. Yan, metong para abalo tamo, nung nani kailangan, itang discernment. One of the gift of the Holy Spirit, gamitan tayo po itang discernment. Tatalakad na ako mo pong makanyan, but I discern ko. At kaya basta, eh ka magpahula, eh ka magpahula, ay nga na, may kumpisa niya nga kilala ke, may pahula ko. Siyempre, buli kang uh, manatili ka na ako. So, kitang hula, ing, ing hula kasi sabihan de, nanong buri ming manatili kaya kay nga boyfriend mo, yung crush mo, yung asawa mo, ne, dinan mo kung letrato, kaya dinan mo kung buwak nga na. Minyawan niya po ka ng buwak. Ne? So, makanyan, kahit kanitang makanyan, ala yung binye kita nga na, ako makanyan. Atin niya po nga na, ne, na, ay sabi ko makanyan, nuka rin niya, at siya po ka rin king, uh, king dawo. Ne? King dawo, minta kami po king dawo. Kinuha niya, maka baby colonia, gayo makan. Kasi kiskas niya ka nung makanyan, niya manatili ya kaya. At yung pakakot na buri, eh? <laughs> Bayang malumpo yung asawa yun. <laughs> So, uh, siya malikot siya. Sige. So.